Be, dami pala to.
Ano to? Lechon kawala.
Crispy pata.
Ah.
Sir, salamat po.
Salamat rin po, Manang. Magandang hapon.
Ano sa to? Pansit?
Ito yung pansit ba?
Ano yan? Pansit yan? Lucban?
Ah, yun, Lucban.
Pansit Locobana. Coco Banana. Nakuha ko ano eh. Parang Ryan. Ang pansit lok. Ito ay...
Sinugno, sir.
Ha?
Sinugno. Yung
Sinugno?
Sarap yan.
tilapia ang niluto sa gata.
Ayun yung tilapia na may gata.
Inihaw muna bago niluto.
Dito yan nahinuli yung tilapia.
Bali, yun nandito, sir. Mga display lang yun nandito.
Ah, display lang.
Can I eat na?
Ay, hindi pala totoong tilapia.
I'm hungry na.
Display lang. Ayan.
Ito yung sinampalukan, sir.
Sinampalukang
Manok.
Bossing, yung mineral water ko ah.
manok.
Sa
Ah, manok pala yan. Meron pa ba?
Suso, sir.
Suso? Ay, puta. Matay. Uy, sarap. Ay, gusto ko. Eh, saan ako nakapokus?
Suso.
Ay, shit.
Sinampalukang suso. Ay, hindi pala. Wala na.
Bali, pork chop na nga, sir.
Ay, pork chop. Normal lang yun.
Ito na yung lalagyan ng sabaw sa
Di ba, Lo? Hello.
Salamat po.
Hindi yan picture. Video.
Kaya nga.
Nugas muna ako ng kamay.
I'm hungry na.
Si Ryan, no? Nagmamadali na.
Daddy, ba't parang sinigang yung sinampalukan?
Ano na yan? Gulay.